magandang araw mga troopers welcome to our channel uh, ang itatakal natin ngayon ay 10 piso 150th anniversary of Miguel Malbar, ang composition nito ay by metallic nickel brass center copper nickel ring weight na 8.7 grams diameter na 26.5 at thickness na 2.2 mm ay, ito po ang obverse at ang reverse yan pong nakikita nyo sa na yan for apat na piraso po, brilliant and circulated ang kailangan. Babayaran sa halagang 750 per piece. Narito po ang dapat gawin kung nais nyo na magbenta sa amin. Mga katroopers, ipost ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa rrcointroopers slash coin. Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga pareha. So, namin ang mga ipinos ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukuntahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin eh hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides. Bawat bariyang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan. Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa bariyang kailangan namin. RR 016624. Yan po yung code na dapat nilagay. Call us every Monday, 1 to 3 PM. Mga katroopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin. Para sa anagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless!